Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay July eight. Gising na po mga kalaki sa mga lucky followers natin dyan na nakatutok po lagi sa atin. Magandang umaga po sa ating lahat. Alas singko na po ng madaling araw at syempre nagbukas na po tayo ng tindahan ngayon dahil po uh, kailangan ko na magbigay ng lucky numbers dahil kahit madilim pa dyan sa labas, kailangan ko nang magbigay ng mga tips at mga code para po sa mga nag-aabang dyan na mga lucky followers natin na nakatutok sa atin. Ano po. Ito pong lucky numbers na to na sinumada ko po kagabi, gusto ko po aalagaan niyo po ito ng three days ha. Huwag po kayong magsasawa na, na marinig sa akin na alagaan ng three days. Ano po? Kasi po may tendency, may tendency po kasi pagka nabitawan nila lumalabas po ang numero. Kaya three days po ang pagitan natin. Okay? Kung ready ka na at gising ka na dyan, pwede mo nang kunin ang mga listahan mo at kunin mo mga lucky numbers na ibibigay ko po, mga two digit lucky numbers ng bawat bayan. Kung meron po akong hindi nabanggit na bayan, sabihin nyo lamang po para sa susunod po na vlog, pag-aaralan ko po at ibibigay ko po sa inyo para sa ganon, meron ka nang inaabangan araw-araw. O di ba? Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Siyempre po umaga, um, pag umaga hindi po ako nagkakape. Water therapy lang po ako. Subukan niyo po mag-water therapy. Mas ma- mas less sakit po yun. Mas nakakagaling po ang puro tubig lang po sa katawan. Wala pong ibang mga mga uh, kung ano-ano po mga chemical na pumapasok po sa atin. Okay? At syempre po mga kalaki, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers po sa Quezon City. twenty-nine fifteen, Pampanga, two thirty, Pangasinan, eight twenty-one, La Union, three nineteen, Nueva Ecija, eight eleven, Nueva Vizcaya, four nine, Ilocos Sur, six twenty-one, Ilocos Norte, seventeen thirty, Masbate, ten twenty-five, Samar, thirty-four twenty-six, Leyte, one eighteen, Iloilo, two tres, Benguet, five seven, Butuan, eight ten, Bataan, nine eighteen, Batangas, three twenty-one, Bicol, seven fourteen, Baguio, eight twenty-two, Bulacan, seventeen thirty-four, Bohol, one six, Capiz, four nine, Roxas, ten twelve, Tuguegarao, thirty-six nine, Isabela, two fourteen, Cebu, eight sixteen, Aklan, fifteen five, Aurora, seventeen twenty-two, Laguna, fourteen twenty-nine, Quezon, seventeen eighteen, Olongapo, eight thirty, Parañaque, trenta y uno twenty-six, Manila, one seven, Pasig, two eighteen, San Juan, trenta y tres twenty-five, Marikina, twenty-six nineteen, Tabuk, ten eighteen, Romblon, ten twenty-one, Angono Rizal, five thirty-two, Montalban Rizal, twenty-three twenty-eight, Antipolo, nine fifteen, Cainta, twelve six, San Mateo Rizal, twenty-four twenty-two, Davao, three sixteen, Tarlac, twenty-one eleven, Quirino, ten fifteen, Bacolod, twenty-seven thirty-four, Cavite, four sixteen, Taguig, nine twenty-one, Mindoro, thirty-one thirty-four, Marinduque, seven eight, Caloocan, twenty-three twenty, Muntinlupa, twenty-five twenty-eight, Palawan, two thirty. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok po araw-araw po sa atin. Ano po, para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account po namin. Ingat po at napakadami po talaga nagkalat ng mga fake account dyan na kinukuha yung picture ko, ginagawa po talaga nilang profile, ewan ko ba't nila ako ginagaya. At syempre po mga kalaki, kailangan nyo po na pagka ganun, huwag nyo pong re-replyan, pwede nyo pong tawagan sa messenger kung sasagot siya at makita nyo ako yun, ako yun. Pero pag hindi sumagot, huwag nyo po yung pina-follow. Ako, ako po si Sir Red at ang account po natin, ito po, pakinggan nyo. Meron po tayo, ang followers po hindi po nila nadadaya yan. Meron po tayong one hundred thousand followers po dito po sa second account na to. Ito po muna ang gamit kong account na naka-yellow t-shirt po ako. Nakasama ko po si Lola Carmen. At syempre po mga kalaki, ah, meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ay po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po, na merong uh, seventeen thousand followers. At syempre po TikTok na merong four hundred forty-two thousand followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita agad ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo, okay? At aalagaan nyo po ng three days. Tulad po nila, naka-follow sila, naka-check ko po, na nag-share sila ng mga videos, napadalan ko na po sila ng mga lucky numbers at na-shoutout ko pa sila. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad.
Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo dito pala ang swerte mo, malay mo kami pala ang magpapanalo sa iyo. Kaya sumali ka na sa private consultation. Make sure po na makakausap niyo muna ako. Message na po kayo sa messenger ko bago kayo magpa-member ha. Dapat makausap niyo muna ako para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa akin. Lagi po ako nagpapala, nagpapaalala sa inyo, kaya sundin niyo po ang aking paalala. Maraming salamat po. At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po, hahabol po ngayon ng private consultation, may discount po. Bibigyan ko po kayo ng discount para makasali kayo agad. At member ka sa akin ng three months ng July, August at September. Ayan po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, wala po itong pilitan, sa may gusto lamang po. Ituloy na po natin mga kalaki ang ating good for three months po ang membership ha, mga kalaki, napakatagal no, no? Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Ituloy na po natin mga kalaki sa Palawan. Palawan, labing-siyete, labing-walo. Zambales, twenty-three, fourteen. Apayao, two, twenty-one. Cotabato, thirty-three, twenty-two. Binangonan Rizal, five, eight. At Morong Rizal, seven twenty. Ayan na, nabigyan ko na po mga kalaki. At siyempre po mga kalaki, yan po yung mga lucky numbers natin na two digit. Pwede nyo po yan tayaan na sa S T L, sa Lotto, sa two D Lotto, sa National, sa Jueteng, pwede po mga kalaki. At pwede nyo pong i-rumble. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay, ayan, happy happy viewing po sa Pamilya Manuel. Diyan po sa may, ayan, Zambales po, diyan sa may Zambales po. Happy happy po sa probinsya ng Zambales. Alam ko po ito, hindi ko naman, hindi naman niya sinabi kung saan siya sa Zambales. Oo. Happy happy viewing po sa inyo. Parang sa Mabini yata ito, Mabini. Hello po. Maraming salamat po sa inyo at syempre po sa mga tricycle driver naman po natin diyan sa may Quezon City. Ayan po, lalong-lalo na po diyan sa may Isetann, Cubao. Shout out po sa inyo sa mga driver po dyan, tricycle driver, taxi driver, jeepney driver. Shout out po, mananalo tayo. Papadala ko po kayo ng lucky numbers na hinihingi nyo. Good luck. Gising na.